Ayan, mahawa na ulit. Ang sipag ni husband. Ayan, nakita niyo ba yan? Ayan, ang aking mga alalay. Ayan, oh. Very, very nice. Ang sipag-sipag ni husband. Ayan siya, oh. Nagra-grass cutter. Ayan ang ating bahay. Ayan ang fish pond. Ayan ang kabana. Medyo madamo pa yung ating taniman dito. Pero ayan, guys. Ang ganda na. O, diba? So clean.